Ipagpalit na lang natin ito lahat.
Mga ka-episode, welcome back again to my channel. So, by the way, only in China. So, dito pala kami nagpapalit ng dollars. Yes, maraming dollars. <laughs> Yan. May ano dyan, may isang matanda nakaupo dyan and it's lunchtime kaya wala siya. So, tumawag kami sa kanya kasi may naiwan, may nakapaskil dyan na telephone number niya. At sabi niya, pagkatawag namin is, maya-maya konti kasi I'm eating. <laughs> Ay, charot. So, ayan, hinintay nga namin ni Inchik. Well, super duper hot that time. At ako'y naiinitan na talaga dahil sa sobrang haba ba naman ng hair ko. Gusto ko na talaga itong paputulan. Soon, makikita nyo kung gaano ko kaganda pag maikli ang buhok. Huy, <laughs> may ganun. So, ayun nga, balik tayo sa changing dollars. So, instead na magpapalit kami sa bangko, so sa tao kami magpapalit kasi sabi ni Inchik is mas malaki daw ang palitan kapag sa tao mo siya papalitan. Ay, basta yan yan. And then after nga namin nagpapalit, no, lagi kami pumupunta dito, nagbabaka sakali na manalo ng 1 milyon. Huy, may ganun. <laughs> At ito nga, panalo si Inchik, ako laging talo. Hay nako, malas ko talaga. Malas ko talaga pagdating sa mga postahan at pag-games. Kahit pag-games nga, yung mga pahula-hula, hindi ako marunong. Kasi talagang wala akong alam sa mundong sinungaling. <laughs> At dahil napalitan ko na yung ating mga dolyares, syempre, nagfe-feeling mayaman tayo ngayon. O, di ba? Ganito pala ang feeling, parang ano, pinapadalhan ka lang galing sa Western at kapag hawak mo na yung pera, parang gusto mo nang bilhin talaga lahat ba? <laughs> Tignan mo yung feeling ko na ano ba, parang hindi mo pera tapos igagastos mo lahat. Pero ang saklap kasi pera mo din pala yung ginamit mo. <laughs> Pero at least, 'di ba, hindi ka mag-iisip, ay, shopping today, bayad tomorrow. <laughs> Oh, ganun ba? At least, 'di ba, pera mo, sariling pera ang ginamit mo. Wala kang isipin na after ko maigastos lahat ito, mag-isip na naman ako ng Kung saan kukuha ng pera para ipangbayad sa aking hiniram. Ay, <laughs> may ganon. Ano yon patama? So, ayun nga no, dahil sabi ko kay Enchik, since meron akong pera ngayon, sige, kunin mo lahat ng gusto mo, wag mong isipin kung magkano ang presyo nito. Pero sa gist pa lang na RMB, 10 RMB pa lang, nagreklamo na siya na mahal. So sabi ko sa isip ko, only 10 RMB. Char, <laughs> 10 RMB only. Kunin mo yan, ilagay mo sa basket lahat ng mga gusto mo, charot. <laughs> At buti na lang hindi ito, ano si Inchik. Anong tawag dito? Hindi siya abusado. O, imbis na maging abusado siya, ako ang naging abusado. <laughs> Ay, charot. Wala, pinaparamdam ko lang sa kanya kung ano ang feeling na siya naman ang gagastusan ko, diba? At nakita ko talaga sa pagmumukha niya na ang saya at parang ang gaan ng mukha niya tignan. So, ang gaan lang din sa feeling kasi parang ano lang ba, give and take, but actually, I'm all take and he always give. <laughs> Ah, sanggara. May pag-ganong quote. <laughs> So, ayan, pauwi na nga tayo, no? And that's it for today's episode. Thank you for watching, everyone. Have a good day. Bye!